Hello guys, happy good day. And uh, kagabi guys, nasa labas kami ng bahay, kikwentuhan. Biglang dumaan guys na napakalaking uh, liwanag sa itaas na nagmula sa langit. Yan, uh, biglang alam mo yung parang bagsak, napakalaking apoy. Yan, parang ano siya guys, uh, yung laki niya parang bola ng basketball. Ayan. So napakalaki niya guys. Uh, nakatalikod ako noon, tapos yung pinsan ko nakita niya. Then pag pag tingin ko guys, paglingon ko, grabe ang laki guys, ang laki, biglang bumaba. So hindi ko na videohan guys kasi uh, saglit na lang yung pagkakita ko kasi lumingon na lang ako. Pero nung nag-search ako guys, ang dami palang nakakita na naka naka-video sila. So tingnan natin guys yung mga video. Tingnan natin kung anong klaseng apoy yun mula sa taas. Grabe, tingnan natin guys. Ayan, meron akong nakita dito guys. Ayan. So ayan guys, uh, dalawang babae. Nagti-TikTok yan guys. Tanggal ko lang yung sounds. So tingnan nyo guys yung sa banda kaliwa. Pansinin nyo guys, merong nakaturo na nilagay dyan sa taas. Ayan, sa may uluhan ng naka-black. So tingnan nyo guys mamaya-maya. So ayan. Ayan guys. Grabe. Grabe ang lupit. Balikan natin ulit. So pansinin lang natin. Ayan, sayaw-sayaw sila. Yun! Ang laki guys, ang laki ng dumaan na apoy nagmula sa itaas. Ayan, meron pang isa dito guys, naka-video. Ayan, tingnan nyo dun sa merong e-bike. Tingnan natin sa taas. Yun! Yun guys, grabe ang laki. So, ano ba ano ba talaga yun guys? Uh, ano bang ibig sabihin nun? So, nakita namin dito guys, uh, nandito kami sa Masbate. So, kitang-kita namin uh, yung ano niya, parang dun bumagsak sa parang dagat siguro yun. Or banda ano, banda, bandang Cebu. Ano kaya yun guys? Grabe.